Donbelle, papalitan ng Kathdon. Tila magkakaroon ng malaking pagbabago sa mga love team ng ABS-CBN sa pagitan ng mga tambalan ng Donbelle at Kathniel. Trending ngayon sa social media ang video ng interaction nina Kathryn Bernardo at Donny Pangilinan. Parehong dumalo ang dalawa sa star-studded wedding ni Robi Domingo at Maiqui Pineda. Ilang beses ding nag-interact ang dalawa na kinakitaan naman ng ilang mga netizens ng chemistry. May nakaramdam pa ng kilig dahil sa paglapit ni Donny Pangilinan kay Kathryn Bernardo sa after party ng wedding para yayain ito sa isang slow dance. May mga nakakita pa umano sa pag-offer ni Donny Pangilinan kay Kathryn Bernardo ng soda para kahit papaano ay mahimasmasan naman ang aktres na halatang nakainom na rin umano sa mga oras na iyon. Dahil sa napansin nilang chemistry ng dalawa, marami ang nagsasabi na sana ay bigyan naman ng ABS-CBN ng proyekt ang dalawa kung saan sila ang magiging magkapareha. Subalit, kaagad namang umangal ang mga Donbelle fans, iginiit nila na disrespect naman umano kay Belle Mariano na kasalukuyang ka-love team ng aktor sakaling bigla na lamang pagtambalin sina Kathryn Bernardo at Donny Pangilinan. May mga nagsasabi pa na sana ay ibang aktor na lamang ang itambal kay Kathryn Bernardo. Samantala, may mga nagsasabi naman na sana ay itigil na ng ABS-CBN ang kanilang love team culture at maging open sa mga collabs kagaya sa mga nangyayari sa ibang mga networks sa ibang banda kagaya na lamang sa Korea.
At kung bago ka pa lang sa channel ko, please pakipindot naman ang subscribe at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Salamat!